Dumating na ang pinagpalang kapistahan ng taglagas, ang kapistahan ng mga trompeta. Ang kapistahan ng taglagas na ipinagdiriwang natin ngayon ay tunay na makabuluhang panahon para sa atin. Umaasa ako na ang lahat ng ating makalangit na kapamilya ay makakatanggap ng Espiritu Santo mula kina Ama at Ina sa mapagbiyayang pagdiriwang ng mga kapistahan ito mula sa kapistahan ng mga trompeta hanggang sa huling araw ng kapistahan ng mga tabernakulo. Ngayon, tingnan natin ang pinagmulan ng kapistahan ng mga trompeta. Tatlong libo at limang daang taong nakalilipas na malagi si Moises ng apat na araw at apat na gabi kasama ng Diyos sa bundok ng Sinai para tanggapin ang unang pangkat ng mga tapyas ng sampung utos. Sa panahong ito, nag-ayuno siya. Inisip ng mga Israelita na namatay na marahil si Moises, dahil umakyat siya sa bundok nang hindi nagdadala ng anumang pagkain o tubig na maiinom. Bilang resulta, gumawa sila ng isang Diyos-Diyosan, isang gintong guya, at sinamba nila ito habang kumakain, nagiinuman at nagsasayaw sa palibot nito. Ang Diyos ay nag-alab sa galit. Ano ang unang utos sa sampung utos? Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. At ang ikalawa, huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng Diyos Diyosan. Mahigpit na ipinagbabawal ng Diyos ang mga ganitong bagay. Kaya nakababahala na nangyari ang ganitong sitwasyon, hindi ba? Kaya naman, matapos ibigay ng Diyos kay Moises ang mga tapyas na bato, sinabi ng Diyos na, Bumaba ka sapagkat ang iyong bayan ay nakagawa ng mga karumal-dumal na kasalanan. Nang bumababa siya mula sa bundok, nakita ni Moises ang lahat ng ginagawa ng buong bayan at nag-alab siya sa galit. Pagkatapos, hinagis niya ang mga tapyas sa paanan ng bundok, minabasag ang mga ito. Kaya nang bumaba si Moises mula sa bundok, Sinabi niya sa kanila ang lahat ng kanilang pagkakasala at mga tatlong libo sa mga ito ang napatay sa araw na iyon. Kalaunan, nagsisi ang bayan sa kanilang mga kasalanan at humingi ng kapatawaran sa Diyos. Nang nakita ng Diyos ang kanilang pagsisisi, sinabihan niya si Moises sa umakyat sa bundok ng Sinai sa unang araw na ika na buwan ayon sa sagradong kalendaryo. Sa unang araw ng ikaanim na buwan, umakyat si Moises sa bundok ng Sinai at nag-ayuno sa loob ng apat na pong araw. Kalaunan, tinanggap niya ang mga tapyas na bato ng sampung utos sa ikalawang pagkakataon at bumaba sa ikasampung araw ng ikapitong buwan. Pinili ng Diyos ang araw na iyon bilang ang araw ng pagtubos para gunitain kung paano niya pinatawad ang mga Israelita. Kaya taon-taon, para alalahani ng araw ng pagtubos, ang mga trompeta ay dapat nakipan sa loob ng sampung araw. Ito ay para sabihin sa mga Israelita na panahon na para magsisi sa kanilang mga kasalanan at maghanda para sa araw ng pagtubos. Ang kapistahan iyon ay ang kapistahan ng mga trompeta. Ito ay sa unang araw ng ikapitong buwan sa sagradong kalendaryo. Ngayon ang araw na iyon. Kaya sa araw na ito, dapat tayo magsisi sa lahat ng kasalanang nagawa natin sa langit at sa lupang ito. Kabilang ang mga kasalanang nagawa natin nang hindi nalalaman na mga kasalanan pala ang mga ito. Sa paggawa nito, nananalangin tayo sa Diyos na buksan ang daan para matanggap natin ang biyaya ng Diyos at makabalik sa ating walang hanggang makalangit na tahanan. Simula sa kapistahan ng mga trompeta, mananalangin tayo sa loob ng sampung araw, sa madaling araw at sa gabi. Sa oras na ito, tayo ay magnilay-nilay at magbigay ng pasasalamat para sa biyaya ng Diyos. Kaya sa araw na ito, isipin natin ang kahulugan ng kapistahan ng mga trompeta. Ang lumang tipan ay ang propesya at ang bagong tipan ay ang katuparan sa lahat ng kasalanang nagawa natin, simula sa kasalanan na pagtataksil sa Diyos sa langit at pagpapatapon sa atin sa lupa. Hanggang ngayon, nagkukulang pa rin tayo sa pagpapakita ng pagpapasalamat para sa biyaya ng kaligtasan. Hindi natin isinaayos ng tama ang langdas ng ating buhay pananampalataya. Minsan, hindi natin lubusang magawang talikuran ang mga makamundong pagnanasa. Hindi tayo lubusang nakatuon sa landas patungo sa langit. Mula sa kapistaang ito ng mga trompeta hanggang sa araw ng pagtubos, dapat tayong magsisi sa harapan ng Diyos para makapamuhay tayo ng tama. Gaya ng nasusulat sa Revelation chapter 3, ang pagiging hindi mainit o malamig man ay maituturing din bilang isang mabigat na kasalanan. Kung hindi ito inuturing bilang isang kasalanan, bakit sinabi ng Diyos na, dahil ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ano ang gagawin niya? Ay isusuka kita mula sa aking bibig. Pinatawad na ng Diyos ang ating mabibigat na kasalanan sa langit. Pero ang ating pananampalataya ay nabigong magpasalamat para sa kanyang biyaya. Higit pa rito, hindi natin lubusang na isasagawa ang kanyang mga utos. Kahit na tinanggap natin ang katotohanan mula sa Diyos, wala tayong kumpiyansa rito. Umaasa ako na sa Linggong panalangin, ang ating mga panalangin ay mag-aakay sa atin tungo sa lubos na pagsisisi dahil namuhay tayo ng ganito. Kaya ngayon, nais kong isaalang-alang ang mga isyong ito kasama kayo sa sermon na may titulong Ang Talinhaga Tungkol sa Sampung Birhen at Kumpiyansa sa Katotohanan. Sa Matthew chapter 25, nasusulat ang talinhaga tungkol sa sampung birhen. Buksan natin ang Matthew chapter 25. Matthew chapter 25 verse 1. Ang kaharian ng langit ay maiahambing sa sampung birhen na kumuha ng kanilang mga ilawan at lumabas upang salubungin ang lalaking ikakasal. Ang lima sa kanila ay mga hangal at ang lima'y ay matatalino. Sapagkat nang kunin ng mga hangal ang kanilang mga ilawan ay hindi sila nagdala ng langis. Unit ang matatalino ay nagdala ng langis sa mga lalagyan na kasama ng kanilang mga ilawan. Ano ang kinakatawan ng langis? Kinakatawa nito ang pananampalataya. Tingnan natin ang verse 5. Samantalang naantala pa ang lalaking ikakasal, ay inantok silang lahat at nakatulog. Subalit ng hating gabi na, ay may sumigaw. Narito na ang lalaking ikakasal. Lumabas kayo upang salubungin siya. Umangon lahat ang mga birhing iyon at iniayos ang kanilang mga ilawan. At sinabi ng mga hangal sa matatalino, Bigyan ninyo kami ng inyong langis, sapagkat namamatay na ang aming mga ilawan. Ngunit sumagot ang matatalino na nagsasabi, Maaring hindi sapat para sa amin at para sa inyo, kaya't pumunta kayo sa mga nagtitinda at bumili kayo ng para sa inyo. At habang pumupunta sila upang bumili, dumating ang lalaking ikakasal. Ang mga nakapaghanda ay pumasok na kasama niya sa piging ng kasalan at isinara ang pintuan. Pagkatapos ay dumating naman ang ibang mga berehen na nagsasabi, Panginoon, Panginoon, pagbuksan mo kami. Ngunit sumagot siya at sinabi, Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Kaya maging handa kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw o ang oras. Ang limang hangal na berhen ay gumawa ng maling desisyon. At ang limang matatalinong berhen ay gumawa ng tamang desisyon. Ang limang hangal na berhen ay gumawa ng isang bagay na pagsisisihan nila magpakailanman. Inisip nilang, hindi pa huli ang lahat para maghanda pag dumating ang lalaking ikakasal. Gayunman, huli na ang lahat. Ang ating pananampalataya ay dapat na laging maging handa. Hindi tayo dapat na maubusan ito. Sa talinhaga tungkol sa sampung berehen, ang lima sa kanila'y mga hangal at ang lima'y matatalino. Ang limang matatalinong berhen ay pumasok na kasama ng lalaking ikakasal sa handaan ng kasalan pero hindi nakapasok ang limang hangal na berhen. Isa itong propesya. Ano ang hinandaan ng limang matatalinong berhen kasama ng kanilang mga ilawan? Naghanda sila ng langis. Paano naman ang mga hangal na berhen? Kinuha nila ang kanilang mga ilawan, pero hindi nagdala ng langis. Mga kapatid, kung may ilawan, hindi ba't kailangan nito ng langis para maging kapakipakinabang? Samantalang ang matatalinong birhen ay naghanda kapwa ng mga ilawan at ng langis. Ang mga hangal na birhen ay naghanda lang ng mga ilawan lang at hindi ng langis. Mga kapatid, ano ang tinuro sa atin ni ama at Ina tungkol sa kahulugan ng ilawan? Hindi ba't kinakatawa nito ang katotohan ng mayroon tayo? Paano naman ang langis? Kinakatawa nito ang pananampalatayang makakapagbigay liwanag sa madilim na mundo. Kaya ang matatalinong birhen ay may di natitinag na pananampalatay sa Diyos at may kumpiyansa sa mga katuruan ng Diyos. Paano naman ang mga hangal na birhen? Kahit na sila ay nasa katotohanan, nagkukulang sila sa langis na siyang pananampalataya. Kung hindi tayo sigurado sa katotohanan, at kung hindi tayo makapagpatotoo tungkol dito sa harap ng iba nang may kumpiyansa, masasabi ba natin na naniniwala tayo sa Diyos? Dapat nating sabihin nang may kumpiyansa, dahil ito ang katotohanan itinuro ng Diyos, maililigtas nito ang sanlibutan. Isang simbahan lang ang makakapagligtas sa mundo. Anong simbahan ito? Dumating ang Diyos sa lupang ito para sa mga makalangit na makasalanan na nakatakdang mamatay magpakailanman. Mapupunta na sana tayo sa impyerno, pero binuksan ng Diyos ang daan ng buhay at ang daan ng kaligtasan para mapunta tayo sa kaharian ng langit. Kaya dapat tayo magkaroon ng lubos na kumpiyansa sa katotohanan at ng matibay na paniniwala at pagmamalaki rito. Gayun din, dapat tayo magkaroon ng pananampalataya na ipagmalaki ang katotohanan at ibahagi ito sa iba. Dapat na may kumpiyansa nating sabihin sa harap ng sino man na, hindi kayo maliligtas malibang maniwala kayo sa ating makalangit na ina. Hindi kayo maliligtas malibang maniwala kayo kay Kristo ang sanghong. Walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ipinigay sa mga tao na ating ikaliligtas. Dapat tayong magmalaki ng ganito. Mayroon ba akong langis ng pananampalataya o wala? Dito, malinaw ang pagkakaiba sa pagitan ng mga may langis at ng mga walang langis. Kaya sinasabi sa atin ng Diyos na mangaral. Kaya naman, ang pangangaral ay ang paraan upang makumpirma kung mayroon ba tayong langis ng pananampalataya. Ang mga katuruang ipinapangaral natin ay hindi natin mga personal na pag-iisip. Kaninong katuroan ang minana natin? Kung kumbinsido tayo na si Kristo An -Sang ang sanghong, ang Kristo na pumarito sa lupa para iligtas ang sangkatauhan, ano nga ba ang dapat na mayroon tayo? Dapat tayo magkaroon ng tiwala sa kanyang mga katuroan at ibahagi ito sa iba. Pag-isipan ang pananampalatayan ng mga Israelita noong panahon ni Elias, may walong at limampung bulaang propeta na sumasamba noon kay Baal at sa mga Ashera. At kinalaban sila ni Elias na nanampalataya sa Diyos Jehova. man, ang mga Israelita ay walang pinanigan. nag arinlangan sila, tinatanong ang mga sarili, sa panig ba na ito o sa panig na iyon? Kahit na ang mga Israelita ay bayan ng Diyos, sa ibang salita, kahit na may ilawan sila, ano ang wala sa kanila? Wala silang anumang langis. Iyon ay pananampalataya sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit hindi nila matukoy ang katotohanan mula sa kabulaanan. Tila napakamakapangyarihan ng mga sumasamba kay Baal at sa mga Asherah. Si Reynang Jezebel ay sumamba rin kay Baal at sa mga Asherah. Tagdag pa rito, napakarami nilang pari. Tila kahanga-hanga ang mga paghahandog na kanilang ginagawa noon. Gayunman, sa panik ng bayan ng Diyos, kakaunti lang ang bilang nila at tila maihina sila. Ang bayan ay nag-alinlangan kahit na sinabi nilang naniniwala sila sa Diyos Jehova. Sa huli, hindi ba hinarap ng propetang Elias ang mga bulaang propeta? Tumawag sila sa mga pangalan ng kanilang mga Diyos mula umaga hanggang sa oras ng paghahandog ng alay sa gabi, pero walang sumagot. Sa huli, tinalo silang lahat ni Elias. Ipinahayag niyang, gaya ng inyong nakita, ang kanilang mga Diyos ay wala lang. Ang mga Diyos nila ay gawa lang ng tao. Ang Diyos natin ay hindi ganoon. Pinalapit ni Elias ang buong bayan sa kanya at nag-alay ng handog sa Diyos. Nang inayos niya ang dambana, nilagay ang handog na sinusunog at nanalangin sa Diyos. Hindi ba't bumagsak ang apoy at tinupok nito ang handog na sinusunog at ninilaan maging ang tubig na nasa hukay? Nang nag-alinlangan ang buong bayan, sumigaw si Elias dahil sa pagkadismaya. Hanggang kailan kayo magpapatalon-talon sa dalawang magkaibang kuro-kuro ito ay dahil na ubusan sila ng espiritwal na langis. Kahit na sila ang bayang pinili ng Diyos, wala silang langis. Kaya nagkulang sila sa tamang pangunawa para matukoy ang mga Diyos-Diyosan at walang tiwala sa Diyos. Sa huli, ano ang sinabi ng buong bayan matapos harapin at lipulin ni Elias ang lahat ng propeta ni Baal? Ang Panginoon ang siyang Diyos. Kasalukuyan ba akong may langis ng pananampalataya o wala? Ang sagot sa tanong na ito ay malalaman pag ipinakita natin ang ating pananampalataya sa Diyos, kung gaano tayo katapang sa pagpapahayag at sa pagpapatotoo tungkol sa ating makalangit na ina sa marami. Hindi ba't ipinapakita nito na mayroon tayong langis ng pananampalataya? Kaya sinabi sa atin ng Diyos na lakasan ang ating loob. Tingnan natin ang John chapter 16. Tingnan natin ang salita ng Diyos sa John chapter 16 verse 33. John chapter 16 verse 33. Ang mga bagay na ito ay sinabi ko sa inyo upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Sa sanlibutan ay nahaharap kayo sa pag-uusig. Ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Ano ang sinabi niya sa atin na gawin? Sinabihan tayo ng Diyos na magpakatapang. Dinaig ko na ang sanlibutan. Kung susundin natin ang landas na nilakad ni na ama at ina, hindi ba tayo magkakaroon ng pananampalataya para madaig ang sanlibutan? Ang liwanag ng katotohanan ay hindi dapat na nakatago sa ilalim ng sahig. Noong unang panahon, pag nagsisindi ang mga tao ng mga ilawan, may nagtatago ba nito sa ilalim ng sahig? Hindi ba't nilalagay ang ilawan sa pinakatuktok ng bahay para mailawan ito ang bahay? Sa ibang salita, hinahayag ng liwanag ang mga bagay. Ang misyon ng liwanag ay hindi ang itago ang mga bagay, kundi ang ihayag ang mga ito. Dapat nating ihayag ang Diyos Ama, Diyos Ina, ang ating simbahan at ang katotohanan. Dahil kaninong katuroan ito? Kung ito ay katuruan ng Diyos, ito ang tanging katuruan na makakapagliktas sa mundo. Kung gayon, ano ang dapat nating ihanda mula ngayon? Dapat nating sukatin kung gaano karami ang natitira nating langis ng pananampalataya. Hindi lang ilawan ang dapat na mayroon tayo. Iyon ay ang pagiging membro ng Church of God sa panlabas. Sa halip, dapat tayong magkaroon ng kumpiyansa sa lahat ng katotohanang hinayag sa atin ng Diyos. Dapat nating ituring ang mahalagang panahong ito kung kailan maaari nating igalang ang Diyos Ama at Diyos Ina bilang ang pinakamasayang panahon at sundin ang landas na ito hanggang sa huli. Ito ang dahilan kung bakit hindi kailanman sumuko ang mga apostol at ang mga ninuno ng pananampalataya. Mahalab silang gumawa para sa Ebanghelyo nang may pag-asang mababago ang lupang ito, ang lunsod kanlungan na maging mundo ng Diyos. At inakay nila ang mundo tungo sa pagsisisi sa pamamagitan ng pangangaral ng Ebanghelyo ng may katapangan sa Samaria at maging hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Suriin natin ang ating mga sarili kung inaasam ba natin ang langit o ang buhay sa lupang ito habang naglalakad sa landas ng pananampalataya. Umaasa ako na walang sino ang maiwawala ang walang hanggang kaharian ng langit kung saan tayo inaakay ni naama at ina. Sa ang mga panahon kung kailan nabibigo tayong asamin ang langit ay isa rin kasalanan. Anong kasalanan ito? Ang kasalanan na hindi paniniwala sa Diyos at pagiging hindi kumbinsido sa Kanyang mga katuruan. Sa pamamagitan ng sanlinggong panalangin, Maniwala tayo sa salita ng Diyos. Dinay ko na ang sanlibutan, kaya dapat nyo ring daigin ang sanlibutan. Magpakatapang kayo, lagi ko kayong tutulungan. Umaasa ako na ang lahat ng makalangit na kapamilya ay magkaroon ng tiwala sa mga salitang ito. At buong tapang na makapagpatotoo sa luwalhati ni na ama at ina sa buong mundo. Tingnan natin ang isa pang bersikulo sa Isaiah chapter 41. Tignan natin ang mga katuruan sa Isaiah chapter 41 verse 10. Chapter 41 verse 10. Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang mabalisa sapagkat ako'y Diyos mo. Aking palalakasin ka. Oo, ikaw ay aking tutulungan. Oo, ikaw ay aking aalalayan ng kanang kamay ng aking katuwiran. Sa Isaiah chapter 41, nasusulat na tutulungan tayo ng Diyos. Mga kapatid, naniniwala ba kayo sa mga salitang ito? Kung gayon, wala na tayong dapat pang isipin. Tinutulungan at pinalalakas tayo ng Diyos sa pagtuturo sa atin na huwag kayong matakot sapagkat ako'y kasama niyo hanggang sa huli. Ito ang pangakong ibinigay niya sa atin. Sa madaling salita, isinulat ng Diyos ang isang pangako para sa atin. Pumunta tayo sa verse 12. Iyong hahanapin sila na nakikipaglaban sa iyo, ngunit hindi mo sila matatagpuan. Silang nakikipagdigma laban sa iyo ay matutulad sa wala, sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos ang humahawak ng iyong kanang kamay. Ako na nagsasabi sa iyo, ano ang sinabi niya? Huwag kang matakot, ikaw ay aking tutulungan. Sinabi ng Diyos, dahil tinutulungan ko kayo, sino makakalaban sa inyo? Sino ang mga ngahas na lumaban sa akin? Tutulungan ko kayo, tatayo ako sa panig nyo. Sa ganitong paraan, binibigyan tayo ng Diyos ng lakas. Tingnan natin ang verse 14. Huwag kang matakot, ikaw uod na hakob at kayong mga lalaki ng Israel, aking tutulungan ka, sabi ng Panginoon, ang iyong manunobos ay ang banal ng Israel. Sa anumang sitwasyon tayo naroon, dapat tayong magkaroon ng kumpiyansa para ipagmalaki ang ating Diyos. Dapat nating ipagmalaki ang tungkol sa ating simbahan at ang katotohanan ng ating simbahan na tinuro mismo ng Diyos. Tutulungan ba ng Diyos ang simbahang nangingili ng lingkong pagsamba? Tutulungan ba ng Diyos ang simbahang nagdiriwang ng Pasko o ang simbahang walang Paskwa? Maliligtas ba ng ganitong simbahan ang mundo? man, hinahadlangan nila ang katotohanan ng Diyos sa pamamagitan ng kabulaanan at pinipigilan nila ang mga tao na malaman ng katotohanan sa pamamagitan ng kanilang masasamang pakana. Dahil ang katotohanan ito ay tinuturo ng Diyos, dapat tayong magkaroon ng kumpiyansa sa harap ng sinuman. Kung tayo ay gaya ng mga Israelita dati na nag-alinlangan at nag-atubili noong panahon ni Elias, ngayon, dapat tayong tumayo ng matatag sa panig ng Diyos. Ito ang pananampalatayang kailangan natin. Sa sanlinggong panalangin na ito, habang nagbabalik tanaw sa mga kasalanang nagawa natin ng walang pananampalataya, maghandog tayo ng maraming panalangin para makatanggap tayo ng mas malakas na kapangyarihan ng Espiritu Santo. Pakiusap, isipin ang Ebanghelyong ito mula sa propetikal na pananaw. Nang nakapasok si Josue sa kanaan, hindi ba't sama-samang sumigaw ang buong bayan? Nang sinunod nilang lahat ang utos ng Diyos, nasaksihan nila ang isang kamanghamanghang bagay. Hindi tayo dapat na kumilos ng naaayon lang sa sarili nating pag-iisip, kundi sundin ang mga katuruan ng Diyos sa harap ng sinuman. Sinabi ng Diyos, Ang bawat kumikilala sa akin sa harap ng mga tao, ay kikilalanin ko rin sa harap ng mga anghel. Pero ang magkaila sa akin sa harap ng mga tao, ay kakaila sa harap ng mga anghel. Kaya't ibinigay sa atin ng Diyos ang matapang na mensaheng ito. Gayun din, gaano kalubos ang katotohanan ito? Gaano kalubos ang bagong tipan, ang araw ng Sabat at ang Pasko? Tutulungan tayo ng Diyos at sinasabihan tayong magpakatapang. Nagtuturo ba tayo ng ibang mga utos mariban sa mga utos ng Diyos? Kung gayon, dapat tayong mangaral ng may kumpiyansa. Higit pa rito, dahil tayo ang ilaw, dapat nating ihayag ang katotohanan hanggat maaari. Pag ginawa natin ito, hindi ba't mababago ang madilim na mundo sa isang mundo ng liwanag? Sa pamamagitan ng kapistahan ito ng taglagas, naway tumanggap tayong lahat ng naguumapaw na pag-ibig at mga pagpapala mula sa Diyos ng may ganap na pananampalataya. Ipinapanalangin ko na tayo ay maging ang limang matatalinong berhen at maghanda ng langis ng pananampalataya ng maaga. Umaasang nakatanggap kayo ng maraming biyaya. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.